Sino ang unang presidente ng Pilipinas? Ang unang presidente ng Pilipinas ay si Emilio Aguinaldo. Siya ay naging presidente ng unang republika ng Pilipinas, kilala rin bilang Malolos Republic, noong 1899, matapos ideklara ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya noong ika-12 ng Hunyo taong 1898. Si Emilio Aguinaldo ay isang Pilipinong rebolusyonario, lider militar, at estadista na kilala bilang unang presidente ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing tauhan sa laban para sa kalayaan laban sa mga kolonyalistang Espanyol at Amerikano. Sino ang unang presidente ng Pilipinas? Ang unang presidente ng Pilipinas ay si Emilio Aguinaldo. Siya ay naging presidente ng unang republika ng Pilipinas, kilala rin bilang Malolos Republic, noong 1899, matapos ideklara ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya noong ika-12 ng Hunyo taong 1898. Si Emilio Aguinaldo ay isang Pilipinong rebolusyonario, lider militar, at estadista na kilala bilang unang presidente ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing tauhan sa laban para sa kalayaan laban sa mga kolonyalistang Espanyol at Amerikano.